Kadiri. <laughs>
Hindi na, mga kanal na yan, meron yan dyan eh.
Hukayin mo yan, makaka-100 piso ka dyan. Pak, tang ina mo. Lakda.
Grabe, ang bilis pa lang, ano mo no, ang bilis pa lang tumaas ng tubig dyan no.
Ha?
Pag ano, konting ulan lang yun eh. Hindi naman yung kalakasan kahapon eh.
Yung tanga, mabilis ang tumaas ng ilog dito. Lalo na kung umulan ka sa bundok. Eh, dito lang sa atin. Hanggang dyan lang, oo.
Yo, yung kana, ayan oh. Burak na burak agad no.
Yung
Yan dyan.
putik.
Nawawala, ba't nawawala mga pagong dyan? Wala nang pagong.
Eloy, nagpa-enroll ka na?
Oo. Ikaw?
May bayad ba?
Wala.
Kaya mag-aaral ka, Teng.
Oo.
Ha?
Kaya natin.
Ano na naman, first year uli? Ha? Ay, second year. Teng. First year?
Ano kinuha mo?
Anong year ka na ba?
Kasi,
Ang laki na ng haba ng...
Ha? First year ka pa lang. Tangina mo, second year na ako. <laughs> Naunahan ko.
Ilan taon ka na, Teng? 16? Sayang talagang panahon, Teng.
15 pala.
Magsi-16 ka ngayon.
Saan ba nagtatrabaho tatay mga yan?
RMT.
RMT? Ano doon? Nag-construction?
Parang.
Ha? Grabe, parang di mo alam.
Hindi, may inuukay sila sa tren. Dahil sila Riles, nag-ukay sila na Riles.
Ano, treasure, treasure na naman.
Nag-ukay sila na Riles.
Ah, really?
Bilis ka po to.
Nasaan ka nagtatrabaho ngayon?
Wala na.
Saan ka nagtatrabaho ngayon?
Sino?
Ikaw?
Wala.
Wala, dito ka lang.
Pinalitan ko ang Hindi, pinalitan ko lang yung kagabi. <laughs> Walang panriban.
Gago to.
Yung boyfriend, yung taga Muntinlupa. Pangalan ng
Ayos ah.
Lakda to. Yung pok.
Ulit.
Talsikan yan.
Ulit nga.
Hawakan ba to?
Ito, ba to oh? Ito tayo na di makuha. Sakit sa kamay. Wala yan, di mo makukuha to.
Mo, lakda yan.
Dito mamo. Dito mo na tama mo mismo dun sa ano, may putek.
Ito, madali lang to. Tanga. Talsikan ng mga putik yan.
Tayo na, baka pati tayo dito madamay dyan.
Ayoko na. Baka makita pa ako ni Kuya Joey. Ito, batong buhay ito, no?
Bubo. Oh, tangina mo, bigat.
Itong buhay ah, tanga ka ba?
Ang sarap dito mahangin eh.
Ug.
Oh, tangina. Ayun oh.
Lakda eh.
Plakda eh.
Parang bombe, no?
Oh, plakda, ang plakda. Ayun oh. Ayos ang pagkakaplakda oh.
Ayos, no? Ito pa, picturean mo, bilis.
Sige. Tang ina.
Tangina mo, Eloy, tinatamaan ako ng mga buhangin mo ah.
Ito pa, oh. Hello.
Sige, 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 sige. Saglit lang, saglit lang. Sige. 1, 2, 3.
Okay.
Ah.
Gitna, gitna, tatlo.
Sige pa, isa pa, isa pa, isa pa.
<laughs> Pinakamalaki naman.
Ano tayo? Sige, pulot, pulot, Loy, pulot.
Hindi kaya.
Sige, pulot, pulot. Hanap!
Maalat, ay mata. Yun dito. Madulas, madulas.
Sige.
Ay, yung tangina mo, ang lakas nito, gago.
Sige.
Yeah. Oh.
<laughs>